Hi, Kabebe. Magandang buhay.
Kunin ko lang.
<laughs> Pauwi na sila. Parang, ate, huwag kang pumasok dyan. Chi! Chi! Huwag kang papasok dyan.
Lakad na. Gawa na ako ba?
Rowan!
Ano naman gagawin?
Wala ka na namang tsinelas.
Hala, gumagalaw na kita yung swing! Takbo!
Pamimagas. Pauwi na rin po sila. <laughs> Ay! Bakit ang dungis ng baby ko naman na yan? Ha? Ano yung nasa kamay mo? Ba't ganyan? Ano yan? Ano yan?
Popo.
Ha?
Popo. Ito po. Thank you po, Kabebe. Thank you po. Ito po. Thank you po, Lola. Thank you po sa box na to, Lola.
Hindi na nakapagsalita si Rowan.
Ay!
Oh. <laughs> Pati thank you daw muna siya. Thank you ka muna. Halika dito.
Ah, puro Barbie to.
Hmm?
Barbie!
Sinisilip.
Barbie nga.
Ano ko yan?
Ay, Barbie.
Wala namang toy dyan. <laughs>
Oh my God.
Open niya daw. Oh.
Oh, oh.
<laughs> Thank you po kay Tita. Ayaw na pong pa-mention.
Oh, oh.
Oh.
May sulat.
May sulat. Ay.
Oh.
Ay! Sa'yo to, Owen.
Mama, kay Nene din.
Sa'yo yan?
Ay, Owen daw to. Hindi pa kasya sa kanya. Hindi pa kasya sa ito. Sukat mo nga.
Ako yung magsukat.
Sukat mo.
Ako magsukat.
Sukat mo to.
Uy, ay.
<laughs> Sukat mo to.
Huwag mo na nga sarin.
Sukat mo ito. Sa'yo to.
Uy, akin dito na.
Ah. Uy. <laughs>
Merong toy?
Ha! Yes!
Oo.
Ay.
Oh.
Ah.
<laughs> Thank you ka muna, thank you.
Ha?
Ha?
Hindi naman sa'yo nakapangalan.
Gusto ko yan.
Gusto ko yun.
Oh.
Ay, si Nene.
Leo daw eh.
Baka naman anuhin si Nene.
Ha?
Ito sa'yo, baby ko.
Dudo.
Meron ka pala, Nay, oh. Nay.
Ha?
Dalawa siya.
Dodo, nasaan? Nakalagay yung
Dalawa.
Nay, ito sa'yo, baby ko.
Dodo.
Nay. Nay, Nay.
Mama, swimsuit.
Mamaya.
Ay, <laughs> nahulog, be.
Tingnan muna natin.
Ito, ang cute to, Nay.
Open mo muna.
Oh.
Wow, oh, damit pa sa'yo to, oh. Dodo yan.
Tingin ate, sukat mo.
No. Oh, ganyan yan, oh.
Dito sa baba.
Katya, Mama.
Ah.
Ata atin da.
Kasya.
Kasya.
<laughs> Uy, oh.
Ata atin tong gulo.
Tingin.
Ha?
Ata atin to.
Side mo. Oh, sakto na.
Ano na?
Ata atin.
Kasya sa'yo ito?
Tingin nga.
Kay Papa yan!
Eh, kay Dodo daw. Dodo eh.
Car.
Oh, oh. Wow!
Ay, cars.
Oh. Ay. Ay na.
Kay Rowan yan?
Ano kain din to?
<laughs> Yun talaga gusto niya.
Oh, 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 oh. Wow!
Hat ni Ate.
Wow!
Ay, pang swimming, Chi.
Wow!
Yung kay Rowan. Ah.
Sa'yo daw yan.
Swimsuit. Atin to. Swimsuit, Mama.
Oh, sa'yo yan, ate, oh. Baka kay Rowan.
Ah. Ayoko yan. Sa'yo na to! Sa'yo na to!
<laughs> Hindi.
Huh?
<laughs> Sa'yo to, bagay sa'yo to.
Hindi, wag natin. Hindi, joke lang.
Ata atin dan.
Hindi.
Ha?
Ata atin lang.
Oh, kasi sa'yo to. Oh, pwede to?
Kay ate.
Ito yung tapos ito yung kay ate.
Sa'yo? Gusto mo nito?
Uy, atin lang.
Sa'yo yan, ate.
Atin to, atin.
Oh, ito yung ano niya, oh.
Atin to, atin.
Uy, ang ganda, oh.
Ito kay Neo Nurse. So,
Uy, atin lang. Ito yung kay Neo Nurse.
Ay, <laughs> kanya daw.
Yeah.
ay, hindi, ito maliit na sa'yo to.
Maliit.
Kay Neo na ito.
Uy, atin lang. Tingnan ko kung kasya sa'yo.
Oh, kay Neo.
Kay Rowan to.
Wala mo, sa'yo. Lahat na lang.
Atin lang to.
Oh, kababy to ah.
<laughs>
Oh.
Tingin.
Belated happy birthday.
Ay, thank you po, tita.
Ano na? Akin to?
Ah, ito yung sa'yo, Do.
Opo, swimming
Oh.
Opo.
to.
Oh, pang swimming.
Pang swimming to.
Di ba?
<laughs> Pang swimming nga.
Oh, pang swimming to.
Ay, kay ate to. Uy, atin to.
Oh, swimming tayo bukas? Beach tayo bukas?
Yes.
Oh, kay Neo to, syempre.
Ay, atin doon.
Sa'yo to, Chi, oh.
Okay, Papa to.
Oh, kay Papa ito, syempre, ang ganda.
Siyempre.
Wow, thank you, tita.
Uy.
Hmm.
Uy. Kay Papa din to, siyempre.
Ay, si Nene. Kinain niya na yung...
Atin po. Kay Papa din to, siyempre.
Siyempre po. Ay, may ano. Kunin mo yung shirt.
Ganda naman.
Thank you, thank you po, Lola.
Ay, kay Papa din to.
Dati, ang size ko, medium ng US.
<laughs>
Ngayon, large na ng US ang gamit.
Ngayon.
Gusto ko sa'yo na to.
Ang laki na kasi.
Bunny, nahiya.
Bubuksan na natin itong Hot Wheels.
Oh. Hindi, pag big boy na daw siya. Ay, si Sorchi.
Sasampa natin yan.
Pag big boy ka na.
Isasampa ko yan. Big boy. Pag big boy siya, doon namin open yan.
Ah, huwag mo na munang open na.
Open.
Ganito lang.
Tabi ko muna yan.
Ha?
Ganda.
Ako na.
Tingnan-tingnan mo lang. Huwag mo nang i-open. Tingin-tingin lang. Tingin-tingin ka lang. Wow, ganda.
Ay, ang ganda, Rowan.
Mga baby niya, oh.
Uy, ang ganda nito. Wow.
Grabe mo na naman, baby.
Wow. Ha? <laughs> Kita.
<laughs>
Ah, ginaganyan-ganyan.
Oo, talagang ano to. Oh. Ganda to.
Ay, ang ganda niya na. Batman pala, oh.
Oo.
Wala na nga ito.
Yung mga collectibles kasi niya na eh.
Ito ko ito.
Dahil pa mo nga tala ni Papa mo dito siya.
Ganyan na lang yan ha. Huwag mo nang open ha.
Oh, suot mo na sandals mo.
Ito ko
Sa birthday mo.
Huwag mo nang open.
<laughs>
Sa birthday mo na lang. Big boy ka na nun.
Ito ko open to.
Hindi po yan mapapakali din hanggat di binuksan.
Ito pang Batman to, no? Pang Batman, open natin. Pang Batman, no? Ganda, oh. Oh.
Ito ko open to.
Oh, sige, ikaw mag...
Kay Nini na lang, tag-isa kay Nini na.
Kay Nene yung
Okay.
Na, kay Nini itong isa na.
isa, tsaka kay Ian.
Hindi, ayoko.
Sige. Tapos nagbago isip, ayoko.
Ano At ito.
Ano, sige, pili ka. Saan yung kay Nene dyan? Ayun daw.
Yung kay Nene, tatabi ko ha.
Saan daw yung kay Nene? Ano, saan? Kay Nene ito?
Uy, hot ko to.
Uy. Ay, Wheels ko to. <laughs> Uy, Hot Wheels ko to. <laughs> Akala ko ba hati kay ni Nene? Gusto niya naman, kaso...
Open mo na. Open.
Oh, nasan muna yung kay Nene?
Kaya nga ino-open ko nga, kinaagaw mo kasi sa akin eh.
Saan daw yung kay Nene?
Oh, tingnan mo, ino-open.
Oh. <laughs>
<laughs> Ino-open ko pa lang. Oh, sige, kaya mong buksan yan. Oh, sige nga. Oh, sige. Oh, hindi kita tutulungan dyan, ha. Bahala ka.
O si ate.
Oh. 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 Sabi ko sa'yo, mahirap eh. Oh. Oh.
Nakatingin tayo.
Oh, open ni ate.
Oh.
Ay, atin to. Oh, pag kay Papa, gusto mo talaga.
Ayan siya.
Ganda, oh. Oh.
Oh, ako na dyan. Ako na dyan.
Uy, may tatangos ka lang eh.
Talagang pag Hot Wheels, di mapakali, ano? Talagang
Ay, kay Nene na yan, sabi mo. Di ba, kay Nene yan, sabi mo?
Ito, ito, ito.
Ha?
Oh, tuturo ni ate.
Sabi mo sa baby brother mo na yan.
Ito. Tuturo ni ate. Wala ka?
Ay, nako, Rowan.
Si ate na kay Kuy Guy, bala ka.
Maganda din kasi yung quality ng Hot Wheels. Pag mabigat, Hot Wheels.
Ayaw niya po ng magaan.
Ha? Tingnan mo kung Hot Wheels ba yan? Totoo bang Hot Wheels? Ha?
Kaya to.
<laughs>
Dito Hot Wheels.
Sasakyan ni Batman to. Oh.
Patingin.
Oh.
Sasakyan talaga ni Batman to eh. Ito na ito.
Sino?
Hot Wheels.
Yung tree na muna. Ang ganda ng yellow ah.
Ako na dyan sa dalawa. Ako na din sa dalawa, Papa.
Ang ano daw yung gold.
Ay, nga, yung papa lang.
Pag gold, nakakita ka ng gold, kuhanin mo na agad.
Ako na dyan, Papa. Papa, ako na dyan.
Kabalo.
Ako na!
Ay, ay, ay.
Papa lang.
Oh.
Siya naman.
Tignan niyo si Guy Guy oh. Ang kulit ni Guy Guy. Guy Guy! Ay. <laughs> Bagay ka dyan, Guy Guy ah. Guy?
Ako si Junkie Guy Guy.
O ikaw, sino ikaw? Ikaw si?
Junkie Guy Guy. Ako Guy Guy.
Ong Ong Guy Guy.
Ako si Junkie Guy Guy.
Ay, tingnan mo si Guy Guy pumupunta kay Papa.
Mami, ko na lang danggal.
<laughs> Sasakay siya.
Nana, bye.
Nagda-drive siya. Guy Guy. Lagot ka, Guy Guy, kay ano, Wawa Bet. Tignan niyo yung rose, inubos niya. <laughs> Pati yung ano pa lang, yung bud. Yung ano niya, yung anong tawag doon? Tignan niyo yung sa may bibig niya. Ayun o, yung nakabukol na yon. Ano yun ng rose? Yung palabas pa lang. <laughs> Yung pa buka pa lang na bulaklak. Tinago niya na. <laughs> Namemerwisyo na si Guy Guy.
Boy,
Pinadede po siya ni Chichi. Ay, ay.
taas mo natin ako makakaakyat dyan. Gusto mo umakyat ako dyan? Kaya ko naman umakyat yan. Sige.
Tingi, parang ano, tignan niyo, oh, parang napagtripan yung buntot niya, no? Siguro nakawala lang to. Parang putol yung buntot niya. Maiksi na kasi.
Ay, malagan. Malibigtot ko, ate. Oo nga.
Guy Guy! Nasasanay na po yung mga ano sa kanya. Aso. Di na siya masyadong pinapansin ngayon. Oink, oink.
<laughs> Ang galing talaga ng unggoy ah. Hindi niya pa na-discover yung mulberry. Pero umiikot po siya dyan sa bakod po namin. Paikot-ikot siya dyan. Pero hindi naman po siya lumalayo.
Mama! Mama!
Yes, Goy Goy.
Hindi ako guy-guy.
Ay, hindi ka ba Goy Goy?
No, guy-guy.
Goy Goy ka, wala kang damit oh.
Ay.
Ah, punas nga kayo. Hinubad ko yung damit niya. Nakapantulog pa po kasi.
Guy-guy. Guy-guy!
Sayawan mo si Goy Goy. Galing naman ng Goy Goy ko. Gusto mong buntot?
Ha?
Gusto mo ng tail? Gaya ni Goy Goy?
Mm-mm.
Gusto mo ng tail?
Mm-mm.
Si ano ka nun? Son Goku. <laughs>
Ba't ko guy-guy?
See? Ay, anong kinukuha niya? Naghahanap ata siya ng nut. Kumakain siya ng ano, yung nuts na pistachio.
Bebe na.
Ang galing niyang kumain.
Mm-mm.
Tinatago niya dun sa imbakan niya ng <laughs> pagkain dito sa may leeg niya. Akala ko lulunukin niya ng may balat. Tinago niya lang pala.
Sino yun?
Hmm? Hindi ko alam.
Hindi ko alam.
Tito Dex.
Yan eh.
Tito Dex ba yan? Oo nga pala no, nandito na si Tito Dex. Tag mo si Goy Goy.
Guy-guy!
Baby brother, kamo.
Baby ate, ong ong!
<laughs> Baby brother mo siya?
Mm-mm.
Sinong love mo? Si Goy Goy o si Naynay?
Goy-goy na eh. Itong love-love ko.
<laughs> Ah, dalawa silang love-love niya daw po. Kasi kanina, ay, <laughs> kanina po, tinatawag ko na siyang pumasok. Sabi ko, walang kasama si Naynay sa loob, baka umiyak. Tapos sabi niya sa akin, wala din kasama Goy Goy dito, iiyak siya. Gusto mo mawala si Goy Goy? Sige ka, <laughs> sabi niya sa akin. Natawa ako. Kasi ganyan siya makipag-usap. May laging merong, sige ka, gusto mo yon? Tara na, tara na, pasok na tayo. Ate, pasok na.
Ayo, goy-goy.
Ano? Ayun yung pumasok, wala daw kasama si Goy Goy. Ayan, kasama naman si Tito, ano, may nag-aano kasi dito. Yun, no, sanding ba tawag doon? Medyo, papunta naman doon yung hangin ngayon. Pero, syempre, iniiwasan ko sa mga bata. Pasok na!
Anong masasabi mo?
Sarap man ulong mama.
<laughs> Sarap naman daw ng luto ni Mama. Tapos, anong lasa? Masarap? Sotanghon po yan. Sotanghon with rice. Tsaka, syempre, dinaya po kasi sa gulay. Ang sarap yung gulay, no? Hindi mo nalasahan, no? Maliit-liit po yung gulay.
Swimming pool, oh.
Ha?
Ngawa ako swimming pool.
Tapos, ano? Yum, yum, no?
Mama, hindi ko malunok.
Ano? Uy, galing naman talaga ng baby ko na yan. Mahina po siya sa rice, kaya kailangan dinadaya. Bili akong rice noodle. <laughs> Do, nay, nay.
Ba!
Ba. <laughs>
Ay, baby, bogi.
Tapos ligo na, no? Sama ka kay mama, no? Tsaka kay papa. May nanggugulo dito, oh. Naghahanap ng pagkain.
Dede ka, Goy.
Baka dede, naubos niya dede niya eh.
Na. Malasong ko yung pamang ano.
Uy, Goy Goy, sabi mo, kumain ka ng ganyan, Goy Goy.
Ito yung isang guy-guy. Uy, guy-guy!
Pwede na niya yakbo.
Tama na yung Goy Goy.
Ay!
Tama na, Goy Goy.
Nag-stick well? Ano, Goy? Sama ka?
Wala na yata kaya.
Ha? Goy.
Ay, ay!
Ay! Babakbaka na, Nel. Lagyan siya ng stick well. Lika.
Oh, natapon na.
Goy. Anong nangyari sa bibig mo? <laughs> Taksyapo mo. Kinukuha niya cellphone. Social ka? Gusto mo mag-cellphone? Ayun si Papa. Uy, kita niya kay Papa niya. Huwag mo tong cellphone. Doon ka kay Papa mo.
Tatawian ko lang bagyaw. Ala, lasa.
<laughs> Ano yan? Hindi yan fresh milk. Ah?
Fresh lang ko lang may
Baka gatas ni Nene yan.
Di, Bear Brand na ito.
Bebe. <laughs>
Maluho na siya masyado, ha.
Maluho.
Mahal-mahal ng Enfamil.
<laughs> Yan, pamil po kasi si Bunaynay.
Pang emergency lang yun, Goy.
<laughs> Pag matamalay ka, Goy, mag-Enfamil ka. Pero malakas ka naman, Bear Brand muna, no?
Magugulatin siya.
Oo nga. Huwag kang hawak ng hawak. Iwan na kaya kita. Huwag ka na lang sumama. Yeah, alis po kami. Sabit si... Sama ka, Goy? <laughs>
Hindi, bantayan ko na siya, Juan.
Goy goy ito ako hindi goy goy.
Ah, ano ka?
Ah.
Wawan.
Rowan? Rowan Goy Goy.
Hindi ako wawan goy goy.
Maganda kaya yun, Rowan Goy Goy.
Hindi.
Bakit hindi ka goy-goy?
Di ba gusto mo ng buntot, sabi mo kanina? Ah?
Palagyan kita ng buntot dito. Gusto mo ng tail, yung buntot.
Gusto mo. Tail. Gusto mong tail?
Hindi. Hindi pa. Pangit no, parang unggoy.
Gusto mong tail?
Good nga di.
Ah?
Nginang good ati. Goy ala goy goy ngod nga di no.
Ano? <laughs>
Para kami guy-guy si ate.
Hindi.
Parang guy-guy si ate? O ba't ka sa kakalong ka pa sa akin? Nakaupo lang ako.
Oo, baka mapakan mo yung buntot ng galit si Guy-Goy.
Buntot na o. Andito buntot. <laughs>
Huwag mo nang hawakan.
Buntot na andito.
Hindi yan buntot.
Huwag ka na sama, no, man. Huwag ka na sama, bantayan na lang kita, no?
Huwag ka na daw sumama.
Inaantok-antok pan loko. Tingnan mo. Oo, oo.
Bantayan na lang kita dito.
Oh.
Hindi ko pa nakitang natulog yan.
Inaantok-antok siya. Oh. Oh.
Bengi, nagagalaya pa eh. Matutut. Dapat na lang natin yung ilaw dito.
Di inilawan ko kasi pinadede ko kagabi. Tapos iniwan ko yung pagkain niya.
Huwag mo nang hawak ng hawak. Aalis nang mag-ano ka na doon.
Sabi ni ano, eh, di mo na raw papatay yung ilaw dito.
Di, wag, patayin na lang.
Handa, nakita ko dun sa ano ron, no?
Baka para matulog.
Doon sa may pintuan ng TV room.
Doon siya?
Baka gustong pumasok.
Pumunta ron. Pagkatapos nung makita ko, biglang bumalik dito.
Ah, patayin na lang kasi natutulog siya.
Baka naghahanap ng papasukan sa bahay.
Ano to?
Nasanay kasi siya nung mga baby-baby po siya. Nasa ano, loob ng bahay. Guy-guy. Parang kang unggoy niyan kasi hindi ka nagchichinelas. Ha?
Di nangyari po na?
Oo, oh, dan nga naman yan.
Rowan?
Man, goy goy.
Ano, i-ano natin, pa-vaccine natin, no?
Hello. Alam.
Tanong mo.
Ito nang dodo.
Sabi nung, nagtanong po kasi ako sa vet, <laughs> yung sa Guagua. Sabi ko, kung pwedeng pa-vaccine, sabi niya, pwede naman, basta't kayang hawakan. Pero dito sa Arayat, di pa ako nakapagtanong.
Kailangan niya ma-vaccine kasi yan o, gaya niyan, hindi po maiwasan na yung si Rowan, no? Gustong gusto niya kay Guy Guy. Rowan, Guy Guy, pangalan mo na lang. Magtsinelas ka, Rowan.
Tingnan mo ako. Goy goy ako.
Tignan mo ako, Guy Guy ako. Tingnan mo si Guy Guy, oh.
Wala rin sa tsinelas eh, kaya guy-guy din siya.
Kaya nga, Guy Guy din si Rowan, no? Wala kasing tsinelas.
O, ang guy-guy.
Pogi si Guy Guy? Ha? Pogi si Guy Guy? Ay, Guy Guy nga daw siya, oh. Eh, Rowan?
Yo, yo, ang guy-guy, pogi. No.
Nagpapakarga yan. Anong kinakain mo, Guy?
Hindi ang bulaklak bisit.
Guy.
Payan niya malino rin bulaklak na
Ay, gustong gusto niya, kinakain niya yung ano ng rose.
Wala nang bulaklak niya si Mama Beth.
Kaya nga.
Nagreklamo nga.
<laughs>
Nagreklamo nga. Wala kain daw yung rose niya.
Ang ganda pa naman ng mga rose ni Mama Beth dito.
Ay, ay! Uy, uy, ay.
<laughs> Oh, lalapit siya sa'yo. Ja-jump siya sa'yo niyan.
Guy, dito. Kadakot siya kako eh. Minsan lumapit ka ako. Karigaya na, lapit siya.
Sa bata, gusto niya. Kahit sa akin, lumalapit siya eh.
Eh, kani eh, napakasiya dito na malugit ko rin nga ito.
Nagpapakarga siya. Ay. Ababaw na ka, no, malupit ka karengkay. <laughs>
Ayaw na ako.
Ayaw niya kay Papa Yam. Bye-bye na tayo. Maiwan ka na lang kaya. Laro na lang kayo ni Guy Guy.
Magtsinelas ka, guy-guy.
Rowan, pag hindi ka, alam mo, pag hindi ka lagi nagchichinelas, tutubo yung buntot mo. Magiging monkey ka. Pag wala ka laging tsinelas.
Tsinelas ka na. Alis na kayo eh.
Dati, hindi mo pa siya mapapalabas ng walang tsinelas. Nung natuto naman, ayan, gusto lagi ng nakapaa. Buti na lang lagi yung ano, lagi naman siyang pinapa-deworm. Dahil expose siya sa lupa. Ano, mag-shoes ka, shoes na lang. Sige, <laughs> visit na bata. Natatawa na ako sa kanya ngayon para na talagang ano, kausap. Ano, good morning. Ano, tulog lang si Dodo oh, sa biyahe. Nandito na siya. Paggising niya, nasan ka na?
Tara na. Sleep ka pa?
Pipi.
Pipi, o tara na, labas na tayo.
Yun yung ano.
Dumaan po kami dito sa may SM. Galing lang po kami dito din naman sa San Fernando. Sabi ko kay ka-farmer, gutom na ako. Hindi pa pala ako nag-lunch. Ano na, 5 p.m. Tapos syempre kasama si Rowan. Sabi niya sa akin, pagpasok namin dito, "Mama, meron bang toy dito?" <laughs> Pakunwari pa eh. Halika. Rowan. Bili mo si ate pasalubong. Si ate, no? Ayan. Wag yun. Masyadong malaki yung gummy na yun. Hi, kabebe. Bye-bye ka na. Ay, ako, ang kulit. Bye-bye po, kabebe. Thank you for watching. <laughs> Mua, mua, chup, chup.